Ang isa zero minutong video na ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay kapag lumindol, mga senior. Panoorin hanggang dulo. Sa videong ito, pag-uusapan natin kung ano ang dapat gawin kung sakaling lumindol at mag-isa ka lang sa bahay. Ibahagi namin ang siyam simpleng tips na maaaring magligtas ng buhay, mga madaling hakbang na pwede mong gawin ngayon para maprotektahan ang sarili mo kapag nagsimulang umuga ang lupa. Kaya pakiusap, panoorin hanggang sa dulo, dahil kahit isang maliit na tip dito ay maaaring magdala ng malaking pagkakaiba sa oras ng sakuna. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at itap ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga video na tumutulong sa iyo upang manatiling malusog, matatag at ligtas. At sabihin sa amin sa comments, naranasan mo na bang lumindol? Gusto naming mabasa ang iyong mga kwento. Ang lindol ay hindi nagbibigay ng babala. Hindi ito kumakatok bago dumating. Isang segundo lang, nanonood ka ng A I o nagtitimpla ng kape, at sa susunod na sandali, yumanig na ang sahig sa ilalim mo. Para sa mga senior, lalo na yung mga mag-isa sa bahay, nakakatakot talaga ang lindol. Pero heto ang magandang balita, sa ilang simpleng paghahanda, maaari mong mapataas ang iyong tsansang manatiling ligtas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang siyam praktikal at madaling tandaan na hakbang na maaaring magligtas ng iyong buhay habang at pagkatapos ng lindol. Magsimula na tayo. Tip hash isa, alamin ang iyong mga ligtas na lugar. Bago pa man mangyari ang lindol, maglakad-lakad muna sa loob ng bahay. Tumingin sa bawat kwarto at tanungin ang sarili. Kung ngayong sandaling ito ay lumindol, saan ako pupunta? Ang mga ligtas na lugar ay sa ilalim ng matibay na kasangkapan, tulad ng matibay na mesa o desk. Sa tabi ng mga panloob na pader, hindi malapit sa mga bintana o salamin. Malayo sa mabibigat na gamit o istanteng maaaring bumagsak. Kung gumagamit ka ng walker o tungkod, magpraktis na makapagtago sa ilalim ng mesa o tabi ng kama kung saan ka pwedeng manatiling mababa at protektado. Ang pagkilala sa iyong mga ligtas na lugar bago pa mangyari ang sakuna ay makakatulong para makakilos ka agad nang walang takot o gulat. Tip hash dalawa, ihanda ang iyong grab bag o emergency kit. Isipin mong nawalan ng kuryente, yumanig ang sahig, at hindi mo makita ang flashlight mo. Iyan ang dahilan kung bakit dapat may nakahandang i-grab bag ang bawat senior, isang emergency kit na madaling kunin kapag may sakuna. Narito ang mga dapat lamanin. Inuming tubig at pagkain gaya ng biskwit o delata. Flashlight at extra na baterya. Iyong mga gamot at listahan ng mga ito. Mga kopya ng mahahalagang dokumento tulad ng e, insurance, at emergency contacts. First aid kit.
Extra salamin o hearing aid. Whistle para makatawag ng tulong kung sakaling matrap. Maliit na radyo na may baterya. Ilagay ito malapit sa iyong kama o sa may pinto, huwag sa loob ng nakasusing kabinet. Dahil kapag dumating ang sakuna, bawat segundo ay mahalaga. Tip hash tatlo, drop cover and hold on. Kapag nagsimula ng umuga, huwag tumakbo. Huwag ding magmadaling lumabas. Ang pinakaligtas na gawin ay ang drop cover and hold on. Ganito ang tamang paraan. Drop, yumuko o lumuhod upang hindi ka matumba ng lindol. Cover, takpan ang ulo at leeg gamit ang iyong mga braso o unan. Hold in, humawak ng mahigpit sa matibay na kasangkapan tulad ng mesa o upuan. Kung nasa wheelchair o gumagamit ng tungkod, i-lock ang gulong at takpan ang ulo at leeg gamit ang iyong mga braso. Karamihan sa mga nasusugatan sa lindol ay iyong mga gumagalaw o tumatakbo. Kaya manatiling mababa, manatiling protektado, at manatiling kalmado. Tip hash apat, huwag kailanman gumamit ng elevator. Kung nakatira ka sa gusali, tandaan ang tuntuning ito. Huwag kailanman gumamit ng elevator habang o pagkatapos ng lindol. Maaaring biglang huminto ang elevator, matrap ka sa loob, o tuluyang masira kapag nawalan ng kuryente. Hintayin munang huminto ang pagyanig at gamitin na lang ang hagdan ng dahan-dahan. Kung ikaw ay may problema sa paggalaw o paglalakad, makipag-usap na ng maaga sa iyong kapitbahay o tagapamahala ng gusali upang magkaroon ng plano para may tutulong sa iyo sakaling kailangan mong lumikas ng ligtas. Tip hash lima, siguraduhing matibay ang mga mabibigat na bagay. Bago pa man mangyari ang lindol, ihanda na ang iyong bahay. Tumingin sa paligid, may mga matataas bang istante, mabibigat na frame ng larawan, o liin na maaaring bumagsak. Ito ang mga tahimik na panganib na maaaring magdulot ng pinsala. Gamitin ang mga wall anchor o safety strap para ikabit ng maayos ang mga bookshelf o estante, mga kabinet, television, mga salamin at frame. Ilipat ang mga mabibigat na bagay sa mababang parte ng istante, at huwag maglagay ng mabibigat na gamit sa ibabaw ng kama. Ang simpleng paghahandang ito ay maaaring magligtas ng buhay at makaiwas sa pinsala kapag malakas ang pagyanig. Tip hash anim, magkaroon ng plano sa pakikipagkomunikasyon. Kapag mag-isa ka sa bahay, ang komunikasyon ay napakahalaga. Pagkatapos ng lindol, maaaring mabagal o mawala ng signal ang mga linya ng telepono, kaya magplano na bago pa mangyari. Isulat sa papel ang iyong mga emergency contact numbers, hindi lang sa cellphone. Sabihin sa iyong mga anak o kamag-anak.
Kapag may lindol, magte-text o tatawag ako kapag kaya ko. Kung hindi mo ako makontak, makipag-ugnayan kay kapitbahay. Maaari ka ring gumawa ng maliit na card na may pangalan, address, at contact information at itago ito sa bulsa. Ang maliit na detalyeng ito ay makatutulong sa mga rescue personnel na kilalanin ka at matulungan agad kung kinakailangan. Tip hash pito, alamin kung paano patayin ang mga linya ng gas, kuryente, at tubig. Ang gas, kuryente, at tubig ay maaaring maging mapanganib pagkatapos ng lindol. Alamin kung saan naroroon ang mga main switch o valve sa iyong bahay. Kung naamoy mo ang gas, nakarinig ng hissing sound, o nakakita ng mga spark, patayin agad ang main switch at lumabas sa bahay. Huwag gumamit ng kandila o lighter hangga't hindi ka sigurado na ligtas. Ang tagas ng gas ay isa sa mga pinakamapanganib na sanhi ng sunog o pagsabog pagkatapos ng lindol. Ang mabilis na aksyon at tamang kaalaman ay makakaiwas sa trahedya. Tip hash walo, manatiling kalmado pagkatapos huminto ang pagyanig. Kapag huminto na ang lindol, huwag magmadali. Huminga muna ng malalim at kalmahin ang sarili. Suriin muna kung may sugat o pinsala ka. Pagkatapos, tingnan ng mabuti ang paligid. Maaaring may basag na salamin, gumuhong kasangkapan, o mga debris na delikado. Kung kailangan mong gumalaw, dahan-dahan at maingat. Gumamit ng tungkod, walker, o baston para sa balanse. Kung tila delikado ang bahay, may bitak sa pader, naamoy ang gas, o maraming bumagsak, lumabas sa isang bukas na lugar, malayo sa gusali, puno, o kable ng kuryente. At tandaan, maaaring sundan ng aftershocks ilang minuto pagkatapos, kaya manatiling alerto at handa. Tip hash siyam, manatiling may alam at konektado. Pagkatapos ng lindol, ang impormasyon ay nakapagliligtas ng buhay. Maghanda ng radyo na may baterya o fully charged na cellphone na malapit sa iyo. Makinig sa opisyal na balita at babala mula sa mga otoridad. Sila ang magsasabi kung ligtas pa bang manatili sa bahay o kung kailangan ng lumikas. Kung may mga kapitbahay ka, kamustahin sila, lalo na ang mga kapwa senior. Ang simpleng tanong na, ayos ka lang ba?, ay maaaring magbigay ng malaking ginhawa sa panahon ng takot at kaguluhan. Maging totoo tayo, nakakatakot talaga ang lindol. Pero tandaan, ang pagiging handa ay hindi nangangahulugang natatakot ka. Ibig sabihin nito ay matatag ka, matalino, at handang harapin ang anumang sitwasyon.
Maaaring mag-isa ka sa bahay, pero hindi ka walang magagawa. Ang bawat tip na ibinahagi namin ngayon ay tumutulong sa iyo na kontrolin ang sitwasyon at protektahan ang iyong tahanan, kalusugan, at kapayapaan ng isip. Kahit ang maliliit na hakbang, gaya ng paglipat ng mabibigat na gamit o pag-impake ng emergency bag, ay maaaring magligtas ng buhay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga video tungkol sa kaligtasan tulad nito. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay. Maaaring sa simpleng paraan, makatulong ka ring magligtas ng buhay sa panahon ng lindol. Sa comments, sabihin mo sa amin. Alin sa siyam tips na ito ang sisimulan mong gawin ngayon? Binabasa namin ang bawat komento at natutuwa kaming marinig ang iyong mga kwento. Manatiling ligtas, manatiling kalmado, at tandaan, ang pagiging handa ngayon ay maaaring magligtas ng iyong buhay bukas. Mag-ingat kayo mga senior at pagpalain kayo ng Diyos.